Hello kaibigan! Congratulations dahil pinatunayan mo na talagang interested ka at para sa iyo talaga ang opportunity na ito to start a profitable, profitable online business. Ngayon, i-reveal ko na sa iyo kung ano yung three top secret to start a profitable online business na ginawa ko. Ito ang W W H Top Secret Plug and Play System. So, paano po ba talaga ang, ang W W H Top Secret na ito? Ito po, let's start. W, the first W stands for what? Dapat meron kang winning products. High quality, effective, affordable, and of course, paulit-ulit na bibilhin ng mga tao. Okay? And another W stands for who? So meron ka ng winning products, dapat alam mo, dapat meron kang malaking market scope kung sino ang bibili ng mga products mo. Tamang customers na paulit-ulit na bibili ng produkto mo. Okay? And lastly, the H or the how. Dapat meron kang malupit at effective na marketing strategy para makarating sa mga tamang tao ang winning products mo. Okay? So ito yung pinaka three essentials for you to start a profitable online business. At ito yung good news ko sa'yo. Paano ba magkaroon ng winning products? Meron kang dalawang choices, kapatid. Okay? Una, you have to create your own brand. And pangalawa, find a supplier or be an affiliate. So unahin ko yung una. Kung ikaw yung tao na mag-start pa lang mag-create ng sarili mong brand, dapat ready ka. Dapat meron kang research and development. Okay? Hindi pwedeng basta-basta lang. Dapat mag-research ka on the market at ikaw na rin yung magde-develop ng products. You have to have your warehouse, equipment, day-to-day management. Then, ikaw rin yung magsisecures ng mga permits and licenses. Okay? Dapat meron kang manpower. In short, kailangan mo ng malaking capital. Ang tanong ko sa iyo, kaibigan, willing ka ba or meron ka bang ilalabas na malaking capital? At the same time, willing ka ba na mag-undergo ng trial and error? Or in worse, willing ka ba na malugi? Kasi alam naman natin, hindi naman lahat na nag-launch ng sarili niyang brand ay pumatok agad sa market. Pwede kang malugi anytime, okay? Then, that's why, ito yung pangalawang choice mo. Kailangan mo na lang humanap ng magandang company na pwede kang makipag-partnership or magiging affiliate or mag-reseller. Ang problema nga lang, karamihan sa mga company na ito na nag-o-offer ng mga produkto ang mamahal at ang liit pa ng tubo mo dahil ang dami mong dadaanan ng mga middleman. Bihira lang yun, pwede ka talagang magdirekta mismo doon sa pinaka-supplier talaga. Okay? At dahil medyo risky, ito yung good news ko sa'yo. Kaibigan, dahil hindi mo na kailangan na mag-isip at gumastos ng malaki para magkaroon ng winning products. Pangalawa, hindi mo na rin kailangan na maghanap ng kumpanya para makipag-partnership at maglabas ng napakalaking capital pero ang mamahal ng produkto at ang liit pa ng profit mo. Pangatlo, hindi mo na kailangan na mag-isip kung sino-sino ang mga taong aalokin or bebentahan mo ng winning products mo. Dahil sa ganda ng mga produkto na meron tayo, tao na mismo ang lalapit sa'yo. At pang-apat, hindi mo na kailangan na mag-isip ng mga marketing strategy kung papaano mo i-reach out ang mga customers at papaano mo i-deliver ang mga products. Dahil dropshipping ready na tayo, international in two hundred plus countries. Dahil ginawa ko na yan para sa'yo. Dahil ang totoo, kapatid, kaibigan, plug and play ka na lang dito. In short, copy-paste ka na lang. Gusto mo ba yon? Introducing, eto na, Live Good. Si Live Good po ang ating kapartner na company. So bakit ko, bakit namin pinili si Live Good? Yan. Stability with already one point four million subscribers in just twenty months. Since it was globally launched noong December thirteenth, twenty twenty-two in Florida, U S A. Yes, international company po tayo, twenty months na in the market ngayon. Pero guess what? We already have one point four million subscribers. Ganyan kabilis dumami. At worldwide po tayo within two hundred plus countries. Pangalawa, nandito na yung winning products. Lahat ng produkto made in the U S A, approved by G M P, and lab tested for purity and potency. So, eto pa lang yung mga unang, uh, batch ng products na inilabas, nilabas ni Live Good, yung mga organic and health and wellness product. Dahil, according sa research and according to study, hanggang sa ngayon po, isa pa rin ang health and wellness sa pinakapatok na industry sa buong mundo. Dahil ang tao ngayon, they are more concerned when it comes to their health. Kung saan sila mas makakamura at kung saan sila mas magiging maganda ang kanilang health. Tama? Lahat po ng produkto natin, again, lab tested for purity and potency. And Dahil sa sobrang ganda niya, meron siyang ninety days money back guarantee. Ganon po kaganda yung ating mga winning products. And ano ba yung mga negosyo na meron si Live Good na automatic magiging negosyo mo na rin? Okay? Ilan sa pinakapatok na mga negosyo ngayon, ito ang negosyo na meron tayo kay Live Good. Una, international dropshipping. Diba? Available tayo in two hundred thirty-two countries. And we are in partnership kay D H L. Ibig sabihin, lahat ng bansa na ito, pwede kang mag-order ng product kung gusto mo. At si Live Good na ang bahalang mag-deliver. Pangalawa, e-commerce. We have the online store, we have the landing page, we have the website, all transactions pwede ng online. Even yung pagbili ng products, and even your commissions. Lahat po yan online na. So e-commerce, ready na po tayo. And affiliate marketing. At ito yung pinaka-good news. fifty percent ang commission. Sobrang laki po. Okay? First in the market. Okay? And we have the subscription business na isa sa pinakapatok at pinaka-trending na negosyo ngayon. Example, si Amazon and si Netflix. Kung familiar ka kay Netflix or baka gumagamit ka ng Netflix, di ba? Every month you are subscribing para ma-enjoy mo yung movies. Tama? So, iyon po yung negosyo natin. Ang kagandahan kay Live Good, si Live Good is the subscription that pays. Okay? Ibig sabihin, sa total income ni Live Good, kasali po tayo or may part share tayo sa kanyang revenue. And club membership. Gaano ba kaganda yung club membership business? Example, dito sa Pilipinas, S N R, Landers. Di ba? Kaya ka nagpapa-member is of course para maka-discount. Para ma-avail mo yung mga promo. Tama? Kay Live Good, kapag naging uh, partner ka, naging affiliate ka, you'll save up to seventy-five percent sa lahat ng products ni Live Good. Okay? Ganun po siya kaganda. And gaano ba kaganda, again, ang subscription business? Example na lang, si Amazon. Si Amazon po, meron siyang two hundred million Prime subscribers all over the world. Bakit nag-subscribe? Uh, or bakit nagme-member kay Live, uh, kay Amazon yung mga tao? So that they can enjoy promo, malaking discount sa products, okay? And meron silang binabayaran na fourteen point nine nine dollars monthly.
as a subscription fee, okay? So imagine, fourteen point nine nine dollars times two hundred million subscribers every month. Si Amazon kumikita ng two billion nine hundred ninety-eight million U S dollars. Another example, si Netflix. Netflix is nine point nine nine dollars ang monthly subscription. And currently, meron siyang two hundred seventy-seven million subscribers monthly nagbabayad ng nine point nine nine dollars para makapanood ng movies. So, i-times mo yan, that is equivalent to two billion seven hundred sixty-seven million two hundred thirty mil thirty thousand U S dollars. You can see the figure, guys. Kapatid, ganito kalaki, kaganda ang subscription business. And again, si Live Good, ang negosyo natin is subscription. Tama? Diba? Sobrang ganda, ang laki ng monthly income na pwedeng kitain. At ang maganda, kasali or kahati ka doon sa kanyang, uh, monthly revenue sa subscription. Okay? How to earn? Good news, dahil U S A-based company po tayo, dollars din ang kikitain natin dito. Kahit nasa Pilipinas ka or kahit nasa part ka man ng mundo ngayon, pwede kang kumita ng dollars with Live Good Affiliate Program. At kahit nasa bahay ka lang, pwedeng pwede mo ito magawa dahil ituturo ko sa iyo ang automated system na ginagamit ko ngayon, kaya kumikita ako ng dollars kahit nasa bahay lang ako. And meron tayong weekly commission at monthly bonuses dito kapag sinundan mo at ginawa mo ang affiliate program. Okay? Ways to earn. Endorsement bonus. You'll get twenty-five dollars every time you enroll new affiliate. So example, nakapag-enroll ka ng isang affiliate, you'll get twenty-five dollars. Kung makapag-enroll ka ng dalawa, you'll get fifty dollars. Eh papaano kung mag-enroll ka ng sampu? You'll get two hundred fifty dollars. Napakalaki po niyan. No limit, and you can endorse as many as you can. Basta ang usapan, you'll get twenty-five dollars each. And commission is paid every week. Thursday po. Time zone dito sa Pilipinas natin is every Thursday. Ang release ng commission from U S. Marireceive mo yan. Okay? On your account. And then, lahat ng in-endorse mo dito, they will be placed or considered as your first generation. At kapag sila yung nag-endorse, magiging second generation mo, still meron kang five dollars. Example, meron kang sampo na nag-endorse ng sampo. That is equivalent to one hundred. Tama? Times five, meron kang five hundred dollars. And then yung second generation mo, kapag sila naman yung nag-endorse, meron ka pang two point five dollars.
Sa fourth level, ganun din, two point five dollars. Fifth level, one point five dollars. Sixth level, one dollar. So meron pa yan hanggang tenth level. So talagang uulanin ka ng dollars dito weekly sa endorsement bonus natin. Una pa lang yan, kaibigan. Pangalawa, meron pa tayong, again, dahil ang negosyo natin is subscription, we have the subscription bonus wherein you will get twenty-five point two five dollars, I mean, or fourteen pesos. And everyone that you endorse at yung mga endorsement po nila. So for example, ikaw in-endorse mo to. Meron kang fourteen pesos sa kanya next month. Ito in-endorse niya, meron ka again fourteen pesos next month. Hanggang fifth generation po yon. Okay? Meron kang fourteen pesos, fourteen pesos, fourteen pesos, and so on and so forth. Hindi lang pala hanggang sixth generation. Hanggang may pumapasok sa baba mo, may mga endorsement na pumapasok, meron ka po na fourteen pesos sa bawat isa sa kanila. So example na lang, katulad na nangyari sa akin, after one month of doing Live Good, nagkaroon po ako ng isang daan na endorsement sa kayong mga na-endorse ko, nakapag-endorse. So on my first month, kumita po ako ng forty, uh, one thousand four hundred subscription bonus. And ngayon po, I'm doing Live Good for all for a year. Yan. Nasa more than one thousand na yung tao ko. So monthly po, nakaka-receive na ako ng fourteen thousand monthly commission from subscription bonus. Okay? At yan din yung mangyayari sa iyo later on. Pangatlo, we have the subscription royalty bonus. At ito po ang pinakamalaki sa lahat. Why? You will get fifty percent of all your personal endorsement monthly subscription bonus. So parang ito na lang. Lahat ng mai-endorse mo dito, first generation mo. Kung magkano yung subscription bonus niya every month, kalahati po noon ang sayo. Pero marireceive niya yun ng buo. Babayaran ka ni company ng kalahati. Example, di ba? one thousand four hundred subscription bonus niya after one month. Magkano yung kalahati? seven hundred. That is your subscription bon-, uh, subscription royalty bonus. Ay what if meron kang sampo na ganyan na endorsement na kumikita ng tigwa one four every month? So meron kang fourteen, meron fourteen thousand na subscription bonus times fifty percent, that is seven hundred times ten, meron kang seven thousand subscription royalty bonus. And after one year, nagkameron ka ng isang, yan nga, katulad na nangyari sa akin, isang libong tao.
I mean, sampung tao na may kumikita na may tigsi sampung libo na, uh, I mean, sampung endorsement na kumikita ng tigsi seven thousand every month na subscription bonus. So that is seven thousand times ten. Meron kang seventy thousand pesos. Doon pa lang sa mga personal endorsement mo yan. Ang good news, sa second generation mo, meron ka pang ten percent. Sa third generation mo, meron ka pang five percent. Sa fourth generation mo, meron ka pang five percent. And sa fifth generation mo, meron ka pang three percent. Sobrang laki niyan, kapatid, kapag pinagsama-sama. Again, commission is paid monthly for the subscription royalty bonus. Dahil nakabase siya doon sa subscription bonus ng mga na-enroll mo, tama? And lastly, we have the Diamond Pool bonus wherein two percent of the total sales of the live of the company ng Live Good is binibigay sa lahat ng member na diamond rank. Okay? Magkano naman? Okay? Lastly, last month po, ito yung na-receive ng bawat isang diamond. two thousand seventy-seven point three dollars times fifty-six, that is monthly bonus na one hundred sixteen thousand three hundred thirteen on top of all the remaining bonuses. And kung mapapansin mo dito, ang total income niya ay nineteen thousand two hundred forty-nine point seven nine dollars. Saan nanggaling yung iba? Yun yung pinagsama-samang commissions from subscription royalty, uh, subscription bonus, and endorsement bonus, plus the diamond pool bonus. So meaning to say, dito kay Live Good, kapag nakipag-partnership ka at nakapag, nakapag-diamond ka, possible ang kitain mo dito is more than a million every month. Napakaganda po. Kaya po kami po at ako po yung team ko, napili namin na makipag-partnership na lang kay Live Good instead na mag-create kami ng sarili naming brand. Dahil dito, sinagot na ni Live Good lahat. Okay? Ito yung another good news ko sa iyo, kaibigan. Dahil para magawa mo kumita ng tuloy-tuloy dito, ipapagamit at ituturo ko sa iyo ang proven and tested strategy na ginagamit ko rin. Ito ang eksaktong strategy na ginagamit ko ngayon. Kaya ko nagawa na kumita ng five figures to six figures every month. Meaning to say, plug and play ka na lang. In other words, copy-paste ka na lang ang gagawin mo. Matututunan mo din dito ang mga high-value skills na kailangan mo sa digital business. Plus, magkakaroon ka ng access sa aming website kung saan nandun na lahat ng recorded trainings, thirty days post content, and even the live trainings. Okay?
What will you get? Yan. Access to our Sleeping Giant winning products of Live Good. Ang value niya is one million. Dropshipping e-com online shop worth one hundred fifty thousand. Landing page worth one hundred thousand. Online monitoring dashboard para dito mo mamonitor yung sales mo at yung sales ng mga tao mo, and dito ka rin mag-i-encash ng iyong commissions worth one hundred thousand pesos. And E S S Academy, one million pesos. Ito yung academy na itinayo namin under our team, the E S S International Empire, and you'll get an access sa aming community. Okay? The support ng mga mentors, ng mga business partners natin, those are priceless. Okay? And you can participate doon sa ating compensation plan. Yung diniscuss ko sa iyo kanina ng mga ways to earn. That is priceless, kapatid. And ituturo ko sa iyo ang high value paid skills. Ano po ito? F B Ads Mastery, worth twenty-five thousand. Automated Chatbot, twenty-five thousand. Sales Funnel, twenty-five thousand. Canva Editing with free monthly subscription worth five thousand. Okay? Ito yung mga gagamitin mo later on para magkaroon ka at makapag-attract ka ng unlimited prospects and clients na sila na mismo ang lalapit sa'yo. Ang total value niya lahat, two million four hundred thirty thousand. So yan po ang lahat ng makukuha mo kapag nakipag-partnership ka sa akin. Okay? How this works? Of course, dito sa E S S Academy, you will use the most effective marketing tools na meron kami. Attraction marketing and reach out marketing, lahat po yan nasa loob ng A C E S Academy. Kung papaano ka mag-a-attract ng maraming client, okay? Papaano ka magre-reach out sa mga client, ituturo namin yan sa iyo step-by-step procedure with scripts, okay? Tuturuan ka namin na gumawa ng business page, ano yung ipopost mo, and even lahat ng ipopost mo, thirty days, nandito na po. Ito yung example ng mga posting natin for thirty days. And at our creatives for welcoming the new business partners and for the ranking, lahat po yan kompleto na, okay? And of course, kapag natutunan mo na yung ads na katulad ng ginagawa ko, this is how I created sales na lumalapit po sa atin ay mga customers na. Okay? Matututo ka again na mag-run ng ads para si Facebook na ang maghahanap ng client. Kapag may nag-reply, kung busy ka, may trabaho ka, O F W ka, automatic po may magre-reply na kaagad every time na meron kang inquiries. Our automated chatbot and sales funnel. Ito yung twenty-four seven na magpapaliwanag ng business for you. Hindi mo na kailangan na maging magaling mag-sales talk. Si sales funnel na yung bahala.
And kapag napanood ito ni client, automatic po, ang tanong na lang saan siya magbabayad or mag-i-enroll. Okay? So, ganun kaganda yung ating system. Sobrang sulit dito, kaibigan. May napakagandang digital business ka na with winning products, may tamang market at napakagandang marketing strategy ka pa. Magkakaroon ka pa ng mga high-value skills na ang mamahal ng enrollment sa labas, pero ituturo at ibibigay ko sa iyo for free. At ako pa mismo ang magiging mentor mo. At sisiguraduhin ko na kikita ka talaga dito ng malaki as your mentor. Why? Remember, may fifty percent ako sa kikitain mo sa subscription bonus. Okay? Ito pala, kaibigan, yung ilan sa mga natulungan ko na na kumita dito. Okay? Yung ating mga bayaning O F W, ilan pa lang po ito. Okay? So, katulad ni Christina Sinaon from Saudi Arabia, na ngayon po, kumita na siya ng thirty-eight thousand three hundred fifty pesos. Si Almira from Saudi Arabia din po ito, O F W, na kumita na po ng sixteen thousand seven hundred thirty-three. seven hundred, ah, six thousand six hundred seventy-three. Okay? At si Rosanna Vida na ngayon po, kumita na ng twenty thousand six hundred fifty. Ilan pa lang po sila. Makikilala mo sila very soon kapag nandun ka na sa ating community. At marami pa po sila, okay? Alam ko, excited ka na na malaman kung paano ka makakapagsimula, kaibigan. Ito yung pinaka-good news ko sa'yo. Dahil hindi mo na kailangan na maglabas ng milyon para magkaroon ng winning products. Hindi mo na din kailangan na maglabas ng libo, daan libo para magkaroon ng access sa aming community at maka-attend ng aming mga recorded and live trainings. At hindi mo na din kailangan bayaran ang five thousand to twenty-five thousand para matutunan mo ang mga high-value skills like F B Ads Mastery, Chatbot Automation, Sales Funnel, at Canva Editing. Hindi mo din kailangan maglabas ng sampung libo para makapagsimula. Dahil sa totoo lang, wala ka naman pwedeng itayong business sa halagang sampung libo sa panahon ngayon. That's reality, kaibigan. Even yung maliit na sari-sari store, maliit na tindahan, kulang po ang sampung libo mo doon. Okay? Pero ito yung good news ko sa'yo. Dahil for as low as eight thousand eight thousand eight hundred thirty. Okay? Makakapag-start ka na dito. Okay? Magkakaroon ka na ng access sa lahat ng diniscuss ko sa'yo. Sobrang sulit, di ba? And, eto pa, bibigyan pa kita ng discount. Dahil instead of paying eight thousand eight hundred thirty, babayaran mo na lang siya ng eight thousand three hundred thirty kapag nag-enroll ka ngayon. Okay? May discount ka pa na five hundred pesos. Okay? At dito pa lang sa F B Ads Mastery, chatbot, automated chatbot, sales funnel, at Canva editing, kung sa labas ka mag-i-enroll po, more than one hundred K po ang magagastos mo. But then again, for only eight thousand three hundred thirty, na may discount ka pa ng five hundred, kung mag-i-enroll ka today, matututunan mo ito. At the same time, may napakagandang negosyo ka na, sobrang laki ng potential income. Nakita mo naman kanina, right? But wait, there's more. Okay? Yes, we have the money back guarantee. What? Really? Yes, ibabalik ko ang puhunan mo ng buo one hundred percent. Kapag hindi ka kumita kahit singko sa loob ng three months of doing our business. Because I am very confident nakikita ka dito dahil nga proven and tested strategy ko na ito na nagawa kong kumita dito. At ito yung mismo eksakto na ginamit ko at ituturo ko sa'yo. Okay? Disclaimer lang, i-prove mo sa akin na ginawa mo yung lahat ng itinuro ko sa'yo, nag-attend ka ng mga seminars, trainings, lahat. At hindi ka kumita, you will get the one hundred percent money back guarantee. Okay ba sa'yo yon? Once again, alam ko nagustuhan mo itong opportunity na ito. I am Melvin Tobeo, dating O F W at ngayon isa ng full-time digital entrepreneur. And I'm very thankful, kapatid, dahil since umuwi ako twenty seventeen at natuto ako ng digital business, ito yung mga nagbigay sa akin ng digital business. I was able to hit my first car twenty eighteen, Ford Ranger po, Wildtrak. Then twenty twenty, I get my Toyota Camry. And then, neto lang, dahil nga medyo nagmahal yung gasolina, I was able to buy Wigo. And meron din akong motor. Lahat po yan. Hindi po yan katas ng pagiging O F W ko. Katas yan ng digital business. Simula nung matutunan ko yung, uh, three steps or three secrets, the W W H Top Secret Plug and Play System. And because of this also, I was able to go abroad. Nakapag-travel na rin po tayo sa ibang bansa because of digital business. Ano yung point ko? Kung nagawa ko to, I am sure You are next. Once again, naniniwala ako dito, kapatid, kaibigan, na kaya ka nakarating dito at kaya mo tinapos ang video na ito kasi isa ka sa tamang tao na makakasama ko sa digital business na ito. Right? At hindi aksidente na nakita mo ako dahil ito na ang opportunity na matagal mo nang hinihintay. Kailangan mo lang talaga ng tamang sistema at tamang tao na mag-guide sa'yo. And I'm here. Okay? Ito na yon, kapatid. The moment na nakita mo ito at tinapos mo panoorin, gawa na ang fifty percent ng success mo. The next fifty percent, yun ang pagtutulungan natin na trabahuhin. Again, I am here na i-guide ka at siguraduhin ang success mo dito. Take action na, kaibigan. And welcome to our business partnership. Thank you so much, kapatid. And I am willing and I am very excited na makasama ka at magkaroon ka rin ng resulta na gaya ng nagawa ko. Kung meron ka pang question, please i-message mo lang ako dito sa aking inbox and see you!